Oh guys, good morning. Magluto tayo ng ulam natin para sa tanghalian. Sinigang na baboy na may sampalok at saka sitaw. Oh guys, dito na naman ako nagluluto sa use oil dito sa open air. Ayan oh. Yung paligid namin guys, puro kahoy. Ayan oh. May puno ng mangga, niyog, bayabas. Oh, may mga malunggay pa kami. Hmm. Kumulo na ang ating sabaw, tapos nilagyan natin ng buong sampalok. Tanggalin natin yung sampalok at ating durog-durogin. Guys, may butterfly guys. Kuhaan ko lang ng ano, video ha. Itim, kulay black. Ayun oh. Ayaw niyang umalis guys. Nandyan lang siya sa ano, sanga ng kahoy. May, may, ay, ayun, lumipad na. Saan na yun? Yung ano, butterfly.
Ah.
Yung butterfly. Binidyo ko. Ayan na, oh, lumipat siya. Ayun. Ayun, lumipad na siya guys. Ayan na, ayan na. Ayan guys, oh. Oh, saan kaya pupunta yan? Ayan, lumipat. Ayan guys, oh. Oh, ayan, ayan, oh. Oh, saan kaya siya pupunta? Ayan, bumalik na naman siya doon guys, oh. Oh. Oh, ayan guys, oh. Oh, ayan. Hmm. Oh, ayan guys, putulin ko muna tong ano.
O guys, ipagpatuloy natin yung ating pagluluto. Kasi naki, may nakita kasi akong ano doon, paru-paro na kulay itim, kaya binidyo ko muna. O guys, naluto na ang recipe natin ngayong umaga. Mag-agahan at magtanghalian na tayo. Ito, may sasawan tayo. Hmm. Suka na may sukang Paombong na may siling labuyo. Hmm. Okay guys, kain na tayo. Thank you for watching. Bye!